Mag-subscribe ka na!
Grabe, panibagong kontrobersya na naman ang yumanig sa pageant community matapos ang sunod-sunod na pagbubunyag ng dalawang kandidata, ang representante mula sa Estonia at ang kandidata mula sa Guadeloupe. Hindi na nga napigilan ng mga netizens ang mainit na diskusyon dahil tila napakalaking tanong ang ibinato nila laban sa Miss Universe organization. Unahin natin ang contestant mula sa Guadeloupe. Sa kanyang naging pahayag, diretsahan niyang kinuwestiyon ang diumano'y unfair treatment sa mga Afro-Caribbean candidates. Sinabi niyang hindi siya galit, pero hindi rin siya magbubulag-bulagan. Ayon sa kanya, bilang isang Guadeloupean, may French passport siya, kaya hindi dapat ginagawang palusot ang isyu ng visa. Mas pinatindi pa ang sitwasyon nang banggitin niya ang tanong na bumabagabag sa kanya. Niloko ba ang mga Afro-Caribbean girls? Pinapasali lang ba sila kahit alam ng organization na never silang mananalo? Para raw itong panggagamit, diversity and inclusion kuno, pero wala naman talagang equal chance. Dagdag pa niya, hindi siya yung tipo ng babae na magra-rant online. Pero this time, hindi raw siya papayag na manahimik lalo na't may mali. Sinabi rin niya na hindi dapat ginagawa dahilan ang kakulangan sa visa, lalo pat may kandidata raw na may American passport, pero hindi pa rin napili. Para sa kanya, malinaw na injustice ito at kawalan ng respeto sa small territories na taon-taong nagsusumikap makapasok sa kompetisyon. Sa kabilang banda, naglabas din ng matinding rebelasyon ang contestant mula sa Estonia. Ayon sa kanya, 15 araw pa bago ang coronation ay narinig na raw ng mga candidates kung sino ang papasok sa top 10. At hindi lang yan, binanggit pa niya na ang personal picks niya para sa corona ay sina representatives ng Guadeloupe, Cote d'Ivoire at Pilipinas. Dahil dito, mas lalo pang nag-init ang usapan online dahil malinaw na may mga kandidatang nakapansin ng kakaiba bago pa magsimula ang mismong kompetisyon. Sa gitna ng lahat ng ito, tanong ng netizens, may transparency pa ba? May fairness pa ba? At kung totoo ang mga alegasyong ito, panibagong dagok ito sa kredibilidad ng pageant.